Hello mga Lods! Welcome back po sa aking channel. Ngayong araw po mga Lods ay magpapaksiw tayo ng isdang hito at dalag. Ito na po yung ating mga ingredients mga Lods. Meron po tayong isang kilong isda, bawang, sibuyas, luya, dahon ng laurel, suka. Isama na rin natin dyan ang asin, pampalasa, paminta, tubig, at kunting mantika mga Lods. So ayun mga Lods, umpisa na natin magluto. Una na po natin ilagay itong mga rekado mga Lods.
Sana all.
Ilagay na rin po natin itong mga isda mga Lods. Maglagay na rin po tayo ng pampalasa mga Lods, magic sarap at asin. Ilagay na rin po natin itong suka. Maglagay rin po tayo ng kunting tubig mga Lods.
Sabi
Sili mga Lods, pangdagdag aroma sa ating paksiw. Maglagay din po tayo ng kunting mantika mga Lods. Ayan mga Lods, luto na po itong ating paksiw na isdang hito at dalag. Ready to serve na mga Lods, kainan na!